Ang 2025 BMG-71 TOW, Tube Launch, Optically Tracked, Wire-Guided, ay isa sa mga pinaka-advanced na anti-tank guided missile, ATGM, systems na ginagamit ng maraming bansa, lalo na ng Estados Unidos. Ang TOW system ay ginagamit mula pa noong 1970s, ngunit ang bersyon ng 2025 ay isang makabagong rebisyon na may mga upgraded na teknolohiya, mas mataas na accuracy, at mas malakas na kakayahan sa laban. Isa ito sa mga pangunahing sandata laban sa mga armored vehicles, tanks, at fortified structure sa larangan ng digmaan. Ito ay patuloy na isinasama sa mga modernong platform tulad ng armored vehicles, helicopters, at ground tripods. Ang missile system na ito ay binubuo ng ilang pangunahing components: ang missile mismo, ang launcher, ang guidance system, at ang propulsion system. Ang bawat bahagi ay gumaganap ng mahalagang papel upang matiyak ang tagumpay ng operasyon. Ang missile ay may cylindrical body na may aerodynamic fins na tumutulong sa stability habang lumilipad. Sa pinakadulo ng missile ay ang warhead na maaaring mag-iba depende sa mission requirement. Ang pinakakaraniwang warhead ay ang tandem-charge HEAT High Explosive Anti-Tank, na idinisenyo upang makalusot sa Explosive Reactive Armor, ERA, ng mga modernong tangke. Sa loob ng missile ay ang propulsion system na gumagamit ng solid fuel upang maabot ang layunin mula 65 metro hanggang mahigit 4,200 metro, depende sa bersyon. Ang launcher ng TOW ay maaaring portable o nakamount sa mga sasakyang militar tulad ng Humvee, Stryker, Bradley IFV, Infantry Fighting Vehicle, at maging sa mga helicopter tulad ng A-1 Cobra. Sa 2025 variant, mas pinaganda ang launcher gamit ang digital fire control systems, thermal imaging, at mas advanced na optics na nagbibigay ng malinaw na target acquisition kahit sa gabi o sa mahirap na weather conditions. Mayroon din itong stabilizer system para sa mas tumpak na pag-target kahit gumagalaw ang platform. Isa sa mga pinakaimportanteng bahagi ng TOW ay ang guidance system. Gaya ng ipinapahiwatig sa pangalan, ito ay wire-guided missile. Habang lumilipad ang missile patungo sa target, nananatili ang koneksyon sa operator sa pamamagitan ng wire na nakakabit sa likuran ng missile. Ang wire na ito ay nagpapadala ng mga signal mula sa operator upang gabayan ang missile sa tamang direksyon. Sa 2025 update, bagamat retained ang wire-guided principle, ginamitan ito ng mas advanced na software upang mabawasan ang delay at dagdagan ang precision ng pag-track sa target.
Ang mas bagong TOW missiles ay may semi-automatic command to line of sight o SACLOS system. Ang operator ay kailangang itutok lamang ang crosshair sa target, habang ang guidance computer na ang nag-a-adjust ng flight path ng missile. Ang propulsion system ay isa pang mahalagang aspeto. Ito ay solid propellant rocket motor na nagbibigay ng sapat na thrust upang maabot ang malalayong target. Ang 2025 model ay may dual-stage propulsion system. Ang unang stage ay naglalabas ng initial launch thrust at ang ikalawa ay nagpapanatili ng bilis sa mid to long-range engagements. Ang missile ay umaabot ng bilis na mahigit 300 meters per second. Mayroon din itong advanced countermeasure resistance. Isa sa mga problema ng lumang guided missile ay madaling majam ng electronic warfare systems. Ang bagong TOW variant ay may mas secure na communication wire, updated signal encryption, at mga algorithm na kayang mag-react sa jamming attempts, kaya mas mahirap itong hadlangan ng kalaban. Sa aspect ng integration, ang 2025 TOW ay mas flexible at modular. Maaaring i-integrate sa mas maraming platforms at mas madaling i-upgrade ang software. Ang mga bagong battlefield management systems ay direktang nakokonekta sa TOW system, kaya mabilis na naipapasa ang impormasyon mula sa mga drones o reconnaissance units papunta sa operator ng missile. Bukod sa anti-tank role, ang TOW missile ay nagagamit din laban sa mga bunkers, light vehicles, at iba pang fortified positions. Sa mga modernong combat scenarios, lalo na sa urban warfare, ang ganitong versatility ay napakahalaga. Ang missile ay kayang tumagos sa makakapal na konkretong istruktura at magbigay ng malakas na blast damage. Isa pang kahangahangang katangian ng 2025 BMG-71 TOW ay ang kakayahan nitong ma-operate sa iba't ibang environmental conditions. Mula disyerto hanggang sa nyebe, mula sa araw hanggang gabi, ito ay sinubukan at pinatunayan sa mga combat zones tulad ng Middle East, Europe, at Asia. Ang matibay na construction at weather-resistant materials ay nagbibigay ng tiwala sa mga sundalo sa kahit anong kondisyon. Sa kabuuan, ang BMG-71 TOW 2025 ay nananatiling isa sa pinakamaasahang anti-armor missile system sa mundo. Ang pagsasama ng classic reliability ng wire-guided system sa modernong teknolohiya ng optics, fire control, at digital integration ay ginagawang mas lethal at efficient ang sistemang ito. Sa harap ng makabagong banta tulad ng mga next-generation main battle tanks, ang TOW ay isang sandatang kayang tumugon at manalo. Ito ay hindi lamang isang missile, kundi isang simbolo ng pagsulong ng teknolohiya at karunungan sa modernong digmaan.